Ngayong araw naman ngani ay gagala kami sa kagubatan para maghanap ng magagandang nilalang na hindi natin madalas makita pag umaga. Tulad na lang ngani nitong makamandag na ahas. Bilog na bilog pa naman ngani ang buwan ngayon at sobrang liwanag sa kagubatan. Ibig sabihin, madalang ang ahas. May nahuli ngani kami dito isang bamboo rat. Napaka-cute naman ngani ng isang ito. Di man lang ngani nagpupumiglas para makawala at hindi siya nangangagat. Siguro kung ibang rats, nangagat na. May nakita naman ngani ako dito isang malaking gagamba. Pero yan yung natoy or native na tinatawag dito sa amin. At ito naman ngani, hindi ko kaagad napansin, tumama pa yung kanyang sapot sa mukha ko. Buti na lang ngani hindi siya nahulog sa ulo ko. Napakalaki pa naman ngani niya. Yan naman ngani yung tinatawag na golden orb weaver at isa yan sa may pinakamalakas na sapot na gagamba. Kaya ngani mahuli ng kanyang sapot ang maliit na ibon, gaya na lang ng sunbird. Napakalaking tarantula naman ngani ang nakita dito ni Kim.
Ang laki ng tarantula. Ayan.
Ay ka na, go. Ay ka na. Patig bugaw.
Tara, lubok.
Ay ka na, dara.
Ang laking tarantula.
At dito naman ngani sa unahan lang, meron pa isang maliit na tarantula. Di ko naman ngani kaagad napansin yan na paper wasp, muntik ko pang masagi. Napakasakit pa naman ngani yan makatusok. At dito lang ngani sa unahan lang, meron pa isang tarantula na napakalaki din. Nagsilabasan naman ngani yung malalaking tarantula ngayon. Halos puro na lang ngani tarantula yung nakikita namin dito sa tabi ng ilog. At ito naman ngani ay sobrang nakakakilabot na gawa ng napakalaki niya na.
Halos tabi-tabi lang sila. Ayun pa, oh. Meron pa isa. Yung isa nandoon, nandoon yung isa, oh. Nandoon lang yung isa, tsaka ito. Nasa labas sila.
At ito naman ngani isang maliit pang tarantula, nakaabang lang siya dyan na mapapadaan na insekto na kanyang makakain sa kanyang lungga. Meron din ngani ako dito nakitang colony ng mga langgam. Hindi ko lang ngani sigurado kung isa yan sa SP ng mga cobalt.
Ang dami nila sa loob, oh. Uy, nakakatakot ang langgam na 'to. Nandito lang kami sa gilid ng ilog. Ayan, ilog yan. Ayun yung mga kasama ko. Nauna na sila. Ang lalim ng <laughs> nilalakaran namin, eh. Yan, oh. Hanggang ano ko na, lampas na sa tuhod. Lampas na sa tuhod ko yung nilalakaran namin dito sa ilog.
Dito lang ngani sa unahan, nakakita pa kami ng isang tarantula at sinubukan pa ito pagapangin ng kasama namin sa kanyang kamay.
Tigiwag.
Tigiwag. Pakamangan mo daw sa payo mo.
Sa payo.
Lah, astigon, baga makarima-dima.
Tama ito sa pagmati, baysan. Balik mo na, go.